Hanap mo ba gamot para sa sakit ng kalamnan, sakit sa likod, sakit sa ngipin, rayuma, osteoporosis at iba pa? Hello mga kalalabs! Ako po si Tonette. Welcome back to my channel, The Simplicity Vlog. Ngayon po, ang tatalakayin po natin ay tungkol po sa isang gamot na mabisa po. Ito po ay marami pong dala or marami po siyang kayang gamutin. So without further ado mga kalalabs, let's start! Ang tatalakayin po natin ngayon mga kalalabs ay tungkol po sa isang kapsula na marami po siyang kayang gamutin. Tulad po ng sinabi ko kanina, kung ikaw ay naghahanap ng gamot para sa rayuma, sakit ng ngipin, sakit sa likod, sakit sa puson, o kung ano pang mga sakit, kaya po niyang gamutin. So, ang tatalakayin po natin mga kalalabs, walang iba kundi ang Alaxan FR Capsule. So, ano ba ang Alaxan FR? Ano ang magandang benefits na makukuha po natin sa Alaxan FR? Ano po ang gamit po niya sa ating katawan? Ano-ano po ang kaya niya pong gamutin ng mga nararamdaman nating mga sakit o pain? So, ang Alaxan FR po mga kalalabs ay ginagamit panggamot sa kalamnan ng sakit, sakit sa likod, sakit sa ngipin, rayuma, sakit ng ulo, menstruation pain, muscular skeletal disorder, osteoarthritis, at sa iba pang mga kondisyon. Ang Alaxan FR capsule naglalaman ng mga sumusunod na aktibong sangkap tulad ng ibuprofen at paracetamol. Ito ay kapsula na anyo. Ang Alaxan FR capsule ay ginagamit para sa paggamot, pagkontrol, pag-iwas at pagpapabuti ng mga sumusunod na sakit, mga kondisyon at sintomas, kagaya po ng kalamnan sakit, sakit sa likod, sakit ng ngipin, lagnat, rayuma, sakit sa ulo, menstruation cramps, muscular skeletal disorder at osteoarthritis. Ano ang side effects? Ang mga sumusunod ay ang mga posibleng maging side effect mula sa mga nakahalong sangkap ng Alaxan FR capsule. Ito ay isang kumpletong listahan. Ang mga epekto ay posible, ngunit hindi naman palaging mangyayari. Ang ilan sa mga epekto ay maaaring maging bihira, ngunit posibleng maging malubha. Kumonsulta sa inyong doktor kung naobserbahan mo ang alinman sa mga sumusunod na side effects, lalo na kung hindi nawawala ang mga ito. Kagaya ng gas, pantal sa balat, nangangati, nagdurugo mula sa balat o ilong, sakit ng tiyan, abnormal na bilang ng dugo, matinding mga reaksyon sa balat, alta presyon, heartburn, allergic na reaction, loose na kilos o galaw, mga problema sa atay, masama ang pakiramdam, hindi pagkadumi, mga problema sa bato, sakit ng ulo, matinding allergy sa balat, trangkaso, feeling ng pagkakasakit, igsi sa paghinga, namamaga or facial tampo, pinsala sa atay, abnormalities ng selula ng dugo, alibadbad, rashes, atay toxicity, mga puting selyo ng dugo, talamak ng bato, pantubo, necrosis, dugo, dyscrasias. Kung may napuna ka pang mga karagdagan na side effects na hindi nakasulat sa itaas o hindi ko nabanggit, kontakin ang iyong doktor para sa payong medikal. Pag-iingat! Bago gamitin ang gamot na ito, sabihin sa iyong doktor ang tungkol sa iyong kasalukuyang listahan ng mga gamot mo, mga over-the-counter, mga produkto ng halimbawa, bitamina, herbal supplements at iba pa, allergies, mga kasalukuyang sakit, at kasalukuyang lagay ng kalusugan. Halimbawa, pagbubuntis, mga paparating na surgery at iba pa. Ang ilang mga kondisyon ng kalusugan ay maaaring maging dahilan upang magkaroon ng side effects sa gamot. Inumin ayon sa bilin ng doktor o sundin ang mga direksyong nakaprint sa product insert. Ang dosage ay batay sa inyong kalagayan. Sabihin sa inyong doktor kung ano ang inyong kalagayan, nagpatuloy o lumala. Ang mga mahalagang counseling points ay nakalista. Ito ay dalhin ang gamot na may pagkain o merienda upang maiwasan ang sira ng tiyan. Huwag kumuha ng paracetamol kung uubusin mo na inumin nakakalasing araw-araw. Ipaalam sa iyong doktor kung ikaw ay may bruising o dumudugo. Iwasan ang paggamit nito kung allergic ka sa paracetamol. Iwasan ang pagkuha ng alak o salicylates upang maiwasan ang dumudugo. Kumonsulta sa inyong doktor kung ikaw ay bumuo ng panlalabo ng paningin, nagriring o pagkakaingay sa tenga. Kumonsulta sa inyong doktor kung ikaw ay may systematic lupus erythematosus.
Kung umiinom ka ng iba pang gamot na bibili sa mga botika ng sabay, ang epekto ng Alaxan FR Capsule ay maaaring magbago. Maaari nito madagdagan ang pagkakataon na magkaroon ka ng side effects o di kaya ay hindi gumagana ng maayos ang gamot. Sabihan ng iyong doktor sa lahat ng mga gamot, bitamina at herbal na iyong iniinom para maiwasan o maayos ng iyong doktor ang pagkahalo ng gamot sa iyong sistema. Ang Alaxan FR ay maaaring ihalo sa mga sumusunod na mga produkto: alcohol, aspirin, corticosteroids, cyclosporine, interfere with certain laboratory tests, Jaxtipid, mimopersin, ketoconazole, leflunomide, lithium drugs, at methotrexate. Ang pagiging hypersensitive sa Alaxan FR capsule ay isang kontraadiksyon. Bilang karagdagan, ang Alaxan FR capsule ay hindi dapat inumin kung ikaw ay may mga sumusunod na kondisyon. Unang-una, aktibong peptiko ulcera, neonates na sapul sa pagkabata, sakit sa puso, pagpapasuso, aspirin, buntis, gastrointestinal, dumudugo, hepatic pagpapahina, hypersensitivity. Komposisyon ng aktibong sangkap. Ang Alaxan FR ay may komposisyon ng mga sumusunod na aktibong sangkap. Ito ay ang ibuprofen at saka paracetamol. Ang ibuprofen ay meron po siyang 200 mg, samantala ang paracetamol ay meron po siyang 325 mg. Madalas na itinatanong ng mga netizens o mga kababayan natin, ang Alaxan FR ba ay pwede pang gamitin para sa kalamnan, sakit at sakit sa likod? Yes, pwede po. Ang kalamnang sakit at sakit sa likod ay kasama na pinakamadalas na ginagamitan para sa Alaxan FR capsule. Huwag gamitin ang Alaxan FR capsule para sa kalamnang sakit at sakit sa likod na hindi kumukonsulta sa iyong doktor. Gaano kadalas dapat gamitin ang Alaxan FR capsule? Sinabi na ang 2 beses sa isang araw at isang beses sa isang araw ay pinakamadalas na paggamit ng Alaxan FR capsule. Pakisundan ang iyong doktor kung gaano kadalas mo dapat na inumin ang Alaxan FR capsule. Dapat ko ba itong inumin ng walang laman ang aking tiyan o bago ang pagkain or pagkatapos ng pagkain? Ang pag-inom ng Alaxan FR capsule pagkatapos kumain. Gayunpaman, maaari hindi ito sumasailalim kung paano mo inumin ang gamot na ito. Mangyaring kumonsulta muna sa iyong doktor kung paano ang tamang pag-inom ng gamot na ito.
Maaari ko bang itigil ang produktong ito kaagad o kailangan ko mabagal na maggamit ang paggamit? Ang ibang mga gamot ay kailangan itigil o hindi agad matitigil ng biglaan dahil sa mga bumabalik na mga epekto. Mangyaring kumonsulta sa inyong doktor para sa mga rekomendasyon para sa inyong katawan, kalusugan at iba pang gamot na inyong iniinom. Ano pa ang ibang mahalagang impormasyon ng Alaxan FR Capsule? Kung hindi nainom ang dosage, sakaling lumaktaw na isang dose, inumin ito agad-agad kapag naalala mo. Kung malapit ito sa oras ng susunod mo na dose, laktawan ang hindi nainom na dose at ipagpatuloy lang ang schedule na inyong pag-inom. Huwag ka kumuha ng karagdagang dose kung lumaktaw ka ng isang dose. Kung palagi kang lumalaktaw ng pag-inom, magtakda ng alarm o humingi ng tulong sa kapamilya para ipaalala sa inyo ang pag-inom ng gamot. Konsulta sa inyong doktor para mapag-usapan ang mga nalaktawan ng pag-inom ng gamot o bagong schedule para makahabol sa mga hindi nainom na mga gamot. Masyadong marami ka nang nakalimutang inumin na gamot. Ano ang overdose pag uminom tayo ng Alaxan FR Capsule? Huwag uminom ng higit pa sa inireseta sa inyo. Ang pag-inom ng mas maraming gamot ay hindi nagpapabuti ng kondisyon. Sa halip, hindi pwede ito magdulot ng pagkalason o malubhang side effect. Kung sa tingin mo na ikaw ay kakilala na nasobrahan sa Alaxan FR Capsule, pumunta ka agad sa pinakamalapit na hospital o clinic. Magdala ng medicine box, lalagyan o lagyan ng label para mas madaling malaman ng mga doktor ang mga kaukulang impormasyon. Huwag ibigay ang gamot sa ibang tao kahit alam mo na sila ay may parehong kalagayan o parang may kapareho silang kondisyon katulad sa iyo. Maaari itong humantong sa overdosage. Mangyari lamang ay kumonsulta sa inyong doktor o sa inyong parmasyutiko para malaman or mabigyan tayo ng karagdagang impormasyon. Paano natin itabi ang Alaxan FR Capsule? Ilagay ang gamot sa kwartong may katamtamang temperatura, malayo sa init at direktang liwanag. Huwag palamigin ng todo ang gamot, maliban na lang kung nakasaad sa package insert. Panatilihing malayo ang gamot mula sa mga bata at mga alagang hayop. Huwag itapon sa kubeta o sa lababo ang gamot maliban na lamang sinabihan kang gawin ito. Ang pagtapon ng gamot sa ganitong paraan ay nakakadumi sa kalikasan. Mangyaring kumonsulta sa inyong doktor sa tamang pagtapon ng gamot na ito.
Paano pag-expired na ang Alaxan FR? Ang pag-inom ng Alaxan FR na expired ay malabong makadulot ng masamang epekto. Subalit, mangyaring talakayin ito sa iyong pangunahing tagabigay ng medical na pangangailangan o parmasyutiko para sa tamang payo. O kung sumama ang pakiramdam mo, ikaw ay nagkasakit. Ang expired na gamot ay maaaring hindi umapekto sa sakit na iyong ginagamot. Para maging ligtas, mahalagang hindi uminom ng expired na gamot. Kung mayroon kang malubhang sakit na kinakailangang palaging mag-inom ng gamot tulad ng kondisyon sa puso, seizures, at malubhang allergies, mas ligtas na kapag nakikipag-usap ka sa inyong mga pangunahing tagabigay ng medikal na pangangailangan para mayroon kang mga bagong supply ng gamot. Mga kalalabs, pag-inom po ng gamot ay kinakailangan sumang-ayon o sundin po natin kung ano po ang nireseta or prescription ng doktor para po maiwasan po natin ang side effects, para maiwasan po natin ang overdose. Ang side effects po ay natural lang po lamang yan once na uminom po tayo ng gamot. Pero ang overdose po ay kukuha po natin kung hindi po tayo umiinom ng tama. So, kinakailangan po kung ano lang po ang nireseta ng doktor sa atin, kinakailangan po natin sundin. Para po maiwasan po ang, alam mo na, mahirap na po magkasakit ngayon pa. Mahirap na po magkasakit sa panahon ngayon, lalo nang may pandemic pa. So mga kalalabs, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay may natutunan po kayo kung ano po o kung paano po inumin ang Alaxan FR ng tama. So, sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat po. Shout out ko lang po si Ma'am Annabel Samson. Thank you, thank you very much po, Ma'am. Alam ko po na kahit paano naging masaya na kayo ngayon kasi nagkaroon na po ng magandang solusyon ang inyong problema. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik po sa aking channel. So sa lahat po ng mga subscribers ko, thank you, thank you very much. Sana po hindi kayo magsawa na sumuporta po para sa akin. At sa mga hindi pa po nagsa-subscribe, click the subscribe at bell button, like, share, and comments para po updated po kayo sa aking next videos. Sa lahat po nag-comments, thank you, thank you very much po. Dahil po ito po ay ginawa kong motivation para sa aking mga gagawing sunod na mga videos. So ito po muli si Tonette nagsasabing, smile lang po, huwag pong sumimangot, dahil ang buhay ay maigsi lamang. Kung may problema ka, go lang kasi hindi ka naman po bibigyan ng problema hanggat hindi mo po kayang i-resolve. So ito po muli si Tonette nagsasabi, paalam, thank you very much, until next time, goodbye!